Palakpakan natin yung mga dakilang... Yung last part ko, Sec, ano yun eh, yun po yung mga doktor na nagbuwis ng buhay. Medyo, ito ang pinagdadaanan ng mga Pilipino ngayon. Yung mga sundalo, pulis, doktor, asawa nila, hindi nila mayakap, mga anak nila. I'm sure nararamdaman nyo rin ito. Anong is yung mensahe sa amin, sa mga kababayan natin? Kasi ito po yung nangyayari ngayon eh.
Yan po yung hinarap ng mga frontliners natin. Araw-araw.
Ayan, pen, tissue.
Yan po. Yan ang hinaharap nila.
Nung napanood ko rin to, Secretary, kasi ang bigat. Nagugutom na, nahihirapan na, hindi mo ba mayakap yung mga mahal mo sa buhay, di ba? Yung mga anak mo. Hirap yung pinagdadaanan natin. I'm sure.
Mahirap talaga. Lahat naman tayo eh. Lahat naman tayo may pinagdadaanan.
Ano mensahe nyo sa ating mga kababayan, Sec, para alam ko mahirap yung kalagayan nyo, halos 24 oras, pag pinatawag kayo sa Malacanang, nakikita, nakapanood ko kayo. Siyempre, yung may pamilya rin kayo. Hanga ako sa iyo, Secretary, kasi <clears throat> napakamalumanay mo, binabash ng gobyerno, minumura ang presidente, lahat. Pero hindi nila naintindihan, para sa kanila to, para sa amin to. Ano po ang message nyo sa ating mga kababayan as a secretary?
Ginagawa natin ang lahat. Dahil naiyak ako dun sa mga pulis. Naawa talaga ako. Lahat ng pinagdadaanan. Tapos, Hirap na nga ng buhay, hirap na nga ng trabaho. Tapos, ginagawa pang kalaban. Hindi natin kalaban mga ginagawa lang nila yan para sa proteksyon ng bawat isa. Pero lahat yan may pamilya. Lahat yan may anak. Yung banta sa buhay nila, yung kaligtasan nila, yung sakripisyo para sa lahat. Hirap, hirap. Naawa ko sa kanila. Ito lang. Kaya kung mayari, tulungan natin sila. Dahil hindi naman mga Superman mga yan eh. Kakasakit, kaka-COVID, mamatay. Hindi porket pulis ka, bawal magkasakit, bawal mamatay. Mga sundalo natin, lahat yan, sasakripisyo para sa atin lahat. Atin lahat. Tingin.
Sec, alam ko, gaano kahirap, kabigat. Kaya ako pinapanood sa iyan kasi lagi ka meeting. Alam ko, laging binabash kayo, minumura, presidente, hindi ko maintindihan. Napakabait ng presidente, napakasimple. Wala kang makikita garbo sa katawan. Totoo sinasabi. Ganyan pa tayo. Eh, di ba? Kamusta po ang presidente?
Totoo lang, hirap. Ang hirap ng kailangan niyang desisyonin. Pasan niya talaga yung mundo. Sa oras na ito, ang hirap. Kasi, alam mo si Pangulo, alam niya yung nararamdaman ng bawat isang Pilipino, yung kalagayan ng bawat isa. Kailangan magtrabaho, kailangan kumain. Pero kung hindi siya gagawa ng tamang desisyon, damay lahat eh. Damay talaga lahat. Kinapakabigat para sa kanya. Okay lang naman yung mga may nagbabash dyan. Okay naman, kaya naman namin yan eh. Pero ang hirap para sa amin makita yung mga kapwa namin, mga kasama sa gobyerno, na ganito yung naging sitwasyon nila. Tapos, Siyempre, tanggap naman namin yun, nasa gobyerno kami. Pero yun lang, nais lang namin na maintindihan ng lahat na hindi ito madali. Lalo na hindi madali ito para kay Pangulo.
Secretary, parang sir, thank you. Hindi kita pwedeng kamayan, alam ko.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!